Ang hinungdan nga niari ang Vietnam Coast Guard sa Cebu kay offshoot ni sa atong Memorandum of Understanding between the Philippine Coast Guard and Vietnam Coast Guard. Mao ni ang ikaduha nga higayon nga ang Vietnam Coast Guard niari sa Pilipinas, ang una last year sa Manila ug karon diri sa Cebu. Usa sa mga activity nga among buhaton with the Vietnam Coast Guard ay naa mi mga people to people exchange and mag-conduct mi og maritime search and rescue, firefighting og oil spill response exercise sa Biyernes. Pero tungod sa nahitabo diri sa Cebu nga naka-experience og linog nga 6.9 magnitude, ilang gi-take this opportunity nga mapakita nila ang ilang sympathy sa atoa nga hindi lang ta sa maritime incidents nag-cooperate, bisan sa mga humanitarian effort nga ilang nakita nga kinahanglan nga og mga pagkaon ang atong mga kababayan diri sa Cebu. Mao ilang gi-check ang ilang mga pagkaon sa barko og ilang na na-identify nga out of the provision nila doon sa barko, naka kalap sila og 32 sacks nga bugas og 10 boxes nga noodles nga pwede nilang i-donate sa atong mga igsuon nga naapektuhan sa lindol, particularly dito sa Tabugon. Mo adto sila, kuyog ang ilang mga personnel o mga personnel ng sa Philippine Coast Guard para motabang kung unsay ilang pwedeng maitabang dito, apil na ang medical effort kay naa man sila sakay nga mga medical team on board.
So direkta na ni sila after diri, sir, ato na dayon sila dito?
Oh, mao ni ilang buhaton pag human nila loading, diretso na sila dito and hopefully di na kayo traffic para makaabot dayon sila og mas dako pa ang ilang matabang dito.